Magandang umaga sa inyo na mga nanonood, lalong-lalo na sa iyo, Ginang Irabon.
Kami ang atasang tagapag-ulat para sa Kabanata 11 ng El Filibusterismo na pinamagatang Los Baños. Ngunit bago natin talakayin ang kabanatang ito, ay magbalik tanaw muna tayo sa mga nangyari sa Kabanata 10.
Ang nangyari sa Kabanata 10 ay pagkatapos magbenta ni Simon ng kanyang mga alahas ay ang kanyang baril ay kinuha ni Kabesang Tales kapalit ng lakit ni Maria Clara, at si Kabesang Tales ay tuluyan ng sumapi sa mga tulisan. At nang dumating ang apat na gwardiya sibil para siya ay dakipin sa kanilang bahay ay hindi na siya naabutan doon, kaya si Tandang Selo ang kanilang dinakip.
Ngayon ay aalamin na natin ang kasunod ng Kabanata 10. Narito ang Kabanata 11 na pinamagatang Los Baños. Bago natin talakayin ang buod, ay atin munang kilalanin ang mga tauhan na ating makakasalamuha sa kabanatang ito. Narito ang mga tauhan. Una ay si
Padre Camorra. Si Padre Camorra ay ang laging natatalo sa pagsusugal. Si Padre Sibyla at Padre Irene naman ay nagpapatalo ng pusa para mainis ang kanilang kalaban na si Padre Camorra. Si Padre Fernandez naman ay ang paring Dominikano na nakikipag-usap ng malumanay sa mga kawani.
Simon. Siya ang pumalit kay Padre Camorra sa sugal. Kapitan General. Siya ang nangaso sa boso-boso ngunit wala siyang nahuli na hayop. Benzay. Siya ang kalaro ni Simon sa bilyar at siya rin ang kinindatan ni Kapitan General. Huli, siya ang babae sa labas ng bahay ng Kapitan General na hinihiling na palayain ang kanyang lolo na si Tandang Selo. Ngayon ay magpatuloy na tayo sa buod ng kabanatang ito.
Nangaso ang Kapitan General sa Boso-Boso kasama ang gobernador ng Pilipinas. At meron din silang mga dalang musiko, praile, kawani at iba pang kanilang mga kasama. Wala silang nahuli sapagkat natatakot ang mga hayop sa dala nilang isang banda ng musiko. Ang kabesa de barangay at ang gobernadorcillo ay nangangamba na walang mahuli ang Kapitan General. Kaya nakaideya sila na kumuha ng isang tao at magbihis hayop. Nangangamba rin ang Kapitan General na may magpakitang hayop sapagkat maaari siyang magmintis at hindi niya ito matamaan, lalo na't pinaalam niya sa buong Europa na siya ay magaling sa pangangaso. Kaya sa huli ay napilitan itong bumalik sa bahay. Ikinatuwa ito ng general sapagkat hindi nahalata ang kanyang kawalan ng kaalaman sa pangangaso. Kaya naglaro na lang ng baraha sina Padre Irene, Padre Sibyla at ang Kapitan General. Nagpapatalo sina Padre Sibyla at Padre Irene, samantalang inis na inis naman si Padre Camorra dahil siya ay natatalo.
Habang naglalaro ng sugal si Kapitan General ay marami siyang ginagawa, kagaya ng pagdedesisyon niya sa mga gawain sa bayan. Kagaya ng pagdaragdag niya ng sweldo, meron din siyang pinapatapon at tinataas sa tungkulin. Habang naglalaro siya ay kaya niyang gumawa ng desisyong mahalaga kahit siya ay naglalaro ng sugal. Sa kabilang dako ng bulwagan ay nagtatalo si Don Custodio at ang paring nagngangalang Padre Fernandez, at sa kabila naman ay si Simon at si Benzaib na naglalaro ng bilyar. Nagalit si Padre Camorra dahil lagi siyang natatalo at hindi niya inasahang matalo ng matalo ulit. Kaya sa inis niya ay umalis siya at hindi na naglaro ng sugal. Si Padre Sibyla ay niyaya niya si Padre Fernandez na maglaro ng sugal pamalit kay Padre Camorra, ngunit sinabi niya na hindi siya marunong magsugal. Kaya nakaisip si Kapitan General na tawagin si Simon at dumating naman si Simon at pumayag na pumalit kay Padre Camorra. At tinanong siya na kung ano ang kanyang pwedeng ipusta at sinabi niya na pwede niyang ipusta ang kanyang alahas dahil walang kwenta ito sa kanya. At tinanong niya pabalik ang mga padre kung ano ang kanilang pwedeng ipusta. At sumagot naman ang mga pare na ano naman ang pwede naming ipusta, mga hamak na pari lamang kami. Pwede bang kawang gawa na lang ang aming ipusta kagaya ng mga dasal? Sinabi ni Padre Sibyla na hindi katulad ng kawang gawa ang brilyante na magpapalipat-lipat sa ibang kamay kung ito ay pagsasawaan. Kaya sinabi ni Simon na, "Bueno, bayaran niyo ako ng pangako." At sinabi ni Simon na, kung matatalo kita, Padre Irene, ay sa loob ng 5 araw ay kakalimutan mo ang karilitaan at hindi ka magiging mabuti. At ito na nga ang nangyari gaya ng sinabi ko kanina. Pumayag si Simon na itaya ang kanyang mga alahas sa kondisyong ipupusta ng mga praile ang pangakong magpapakasama sa loob ng 5 araw. Sinabi rin niya kay Padre Irene na kalimutan mo ang pagiging maawain. Akala ng dalawang pari na nagbibiro lang si Simon, ngunit hindi. At sinabi niya rin kay Kapitan General na sa bawat pagkatalo mo, sa bawat karat, 5 araw na pagkabilanggo sa isang sulo sa isang buwan. Sa isang kudilyo, isang pagpapatapon ng isang bola. At isang utos sa Guardia Civil na barilin ang isang bilanggo habang naglalakad. May nagtanong kung ano ang makukuha ni Simon dito at sinabi ni Simon na kung pwede lang daw isilid sa sako kagaya ng mga kanyang brilyante at ipatapon sa dagat. Ano na kaya ang susunod na mangyayari?
Tinanong ni Padre Irene si Simon kung may galit ba raw ito sa mga tulisan. Ang naging sagot naman ni Simon ay, oo, may galit ako sa mga tulisan sapagkat hindi man nila kinuha ang aking mga brilyante ay hinarangan naman nila ako at kinuha nila ang aking dalawang revolver. Ngunit ang totoo ay kwento-kwento lamang iyon ni Simon. Walang katotohanan ang mga pinagsasabi niyang iyon. Kung pagbabalikan tanaw natin ang nangyari sa Kabanata 10 ay maaalala natin na ibang daanan ang tinahak ni Simon. Hindi siya dumaan sa bahagi kung saan naglalagi ang mga tulisan. Sa madaling salita ay kwento-kwento lamang iyon ni Simon. Ang nais niya ay mayroon siyang maibahagi at maibalita sa kanila na mayroon talagang hindi magandang ginawa ang mga tulisan sa kanya. Ani rin ni Simon na nangangamusta raw ang mga tulisan sa Kapitan General at na ito raw ay may mga mahahabang mga armas. Dahil dito ay nilagdaan ang isang kautusan kung saan hindi na pwedeng magdala ng mga armas upang ito ay hindi na masamsampa ng mga tulisan. Tumutol si Simon, anyay mas masama ang tulisan sa bayan. Tinanong naman siya ni Padre Irene, katulad ninyo? Ang naging sagot naman ni Simon ay, oo, katulad nating lahat. Aminin na lang natin at wala namang Indyong nakikinig. Tayo ay mga tulisan na nandito sa kapatagan. Maya-maya ay sinabi ng Kapitan General na mayroon pa silang kalahating oras upang pag-usapan ang mga mahahalagang bagay na dapat nilang pagdesisyonan. Una sa naging napag-usapan nila ay ang pagbabawal ng baril. Tumutol ang mataas na kawani rito. Kaya naman, sumuhestyon si Simon na ganito na lang. Ang mga baril na may kalibreng mababa sa 6 na milimetro ay maaaring ibenta. Pangalawa sa kanila na pag-usapan ay ang pakiusap ng guro sa Tiani na magpatayo ng bahay paaralan sapagkat sirang-sira na ang bubong ng kanilang kamalig. May nagmungkahi na hindi pa napapanahon ang paggawa ng bahay paaralan sa panahong iyon. Sinabi ni Don Custodio na gamitin ang sabungan. Pangalawa sa kanila na pag-usapan ay ang pakiusap ng guro sa Tiani na magpatayo ng bahay paaralan sapagkat sirang-sira na ang bubong ng kanilang kamalig. May nagmungkahi na hindi pa napapanahon ang paggawa ng bahay paaralan sa panahong iyon. Sinabi ni Don Custodio na gamitin ang sabungan para maging paaralan. May tumutol naman dito. Walang klase ang guro sa tuwing may sabong. Aalisin ang guro na magrereklamo at papalitan ng bagong guro na hindi reklamador. Pangatlo at ang panghuli ay ang Akademya ng Wikang Kastila, na ani ni Padre Sibyla na isang lihim na pag-aalsa ng mga estudyante. Sinabi ni Padre Camorra na hindi dapat matuto ang mga estudyante ng wikang Kastila sapagkat kung ganoon ay matututo rin silang mangangatwiran at sasabot sila at magiging kalaban din daw sila ng pamahalaan at ng simbahan. Kalaunan ay pumasok ang kora ng Los Baños at sinabi na handa na raw ang kanilang agahan. Binulong ng mataas na kawani na nandoon si Huli sa labas at humihiling na palayain ang kanyang lolo na si Tandang Selo. 3 araw na raw na pabalik-balik si Huli sa Los Baños.
Pumayag ang Kapitan General at sinabi niya na susulat siya sa tinyente ng Guardia Civil upang mapalaya ang matanda. Ayaw niya na isipin nila na baka hindi raw siya maaawain, sabay kindat kay Benzaib. Ngayon ay magtungo na tayo sa panghuling parte ng pag-uulat na ito at ito ay ang pagsusuri.
Makikita natin sa sistema noon na ang mga mahalagang bagay ay pinagdidesisyonan nila habang sila ay naglalaro. Tila hindi nila ito siniseryoso at
Sineseryoso. Parang wala lang sa kanila ang mga mahalagang bagay na ito kahit na nakasalalay dito ang buhay ng mga
tao.
tao. Pangalawa ay ang realidad na hindi prioridad ng pamahalaan sa panahon ng Kastila ang pagpapatayo ng paaralan.
Pangatlo ay ang paningin ng mga praile na ayaw nilang matuto ang mga Pilipino sa wikang Kastila upang ito ay hindi kumontra sa kahit anumang sabihin nila. At dito lamang nagtatapos
At dito lamang nagtatapos ang aming pag-uulat patungkol sa Kabanata 11 ng El Filibusterismo na pinamagatang Los Baños.
Turismo na pinamagatang Los Baños.
Maraming salamat sa panonood.
Sa pakikinig.